Yung anak nyo, pinaampon nyo through social media at nakilala nyo itong si alias Gloria para meron kayong panimula.
Opo.
Anong panimula po sana yon?
Kasi po sir, natutuliro po kasi ako kasi wala po akong trabaho, hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng panggatas. Nahihiya po akong humingi sa kinakasama ko, tsaka sa pamilya ko.
Mm-hmm. Bakit po kayo nahiya sa kinakasama nyo?
Kasi po, yung ano ko po yun sa nabuntisan po ako sa ibang bansa, tapos tinanggap naman po niya, kaya lang po nahihiya po ako kasi hindi na,
Ah, so hindi yung kinakasama mo, hindi yung tatay. Sa ibang bansa, taga ibang bansa yung nakabuntis sa inyo.
hindi po, opo, opo. Eh, tinanggap niya pa po ako pag uwi ko dito kasi nahihiya na po ako kasi wala, parang pakiramdam ko po wala akong silbi.
Oo nga naman kasi hindi niya po obligasyon yon dahil ang tatay pala ay foreigner.
Opo, opo. Opo, opo.
So nahiya ka sa kanya kaya pinaampon niyo na lang.
Opo, tas ang sinabi ko po doon, sabi ko po noong una nag-post po ako sa online, hindi po, PDM lang po ako na 70, tapos tumawad po ng tumawad hanggang sa naging 55,000 po.
Magkano niyo po pinaampon? Pinost niyo po online. Oh. Ah, nagkatawaran. Magkano po? From 70, ipapampo niyo 70 para may panimula. Tapos nagtawaran, magkano po inabot?
55 po, sir.
55. So nag-close kayo sa 55K.
Opo, opo.
Natanggap niya pa yung 55K.
Opo, opo, opo.
Ngayon, naubos na po. Anong nangyari doon sa 55K?
Hindi po, andito po kasi yung opo, yung araw po na yun, kinabukasan hinanap po ng kinakasama ko, nagalit po siya, sabi niya gawan ko ng paraan.
Hawak niyo pa po yung 55K. Aha.
Tapos nung linggo po, umiiyak na po ako na tulungan niya ako.
Mabait yung kinakasama niyo, ha? Siya pa mismo nagsabi na bawiin.
Opo, kaya, opo, kaya po, opo, kasi tuliro po kasi ako kasi wala, pakiramdam ko po wala akong silbi talaga.
Hinanap sa inyo. Opo. Hindi niyo po sinubukan hingan yung tatay, yung foreigner.
Hindi ko po, hindi na po, hindi po, hindi ko po, hindi po, hindi ko na po siya mahagilap po.
Hindi niyo kilala. Bakit marami sila? Ah, hindi niyo na mahagilap. So gusto niyo pong bawiin, nasaan po yung bata?
Ay, una po, sinundo po ako sa amin. Tapos dinala po kami yung Pakalamba po ata yun, hindi ko na po matandaan.
Mm-mm. Hindi niyo po alam kung nasaan yung bata ngayon.
<laughs> Hindi po kasi anonymous daw po yung nag-ampon. Ayaw po nilang ipakita.
Okay, sige. Hanapin po natin yung bata muna, no, bago dun sa request nyo.
<laughs> Opo. Opo.
Alias Gloria, yung broker.
Yes po. Hello.
Kanino po pinampon sa halagang 55,000 yung baby?
Doon po sa kaibigan ko po, which alam naman po nung ni Mami.
Ah, sabi ni Mami, hindi raw niya alam. Doon sa kaibigan nyo.
Opo.
Okay, so pwede natin kunin yon. Siguro bukas na bukas kunin natin kasama ng DSWD.
Opo. Opo, na, yes po, opo. Nakausap ko naman na po sila kasi sabi ko masyado ng ano, masyado na rin, hindi naman din nila i-deprive si Mami. Kasi may mga anak din naman po sila, alam naman nila.
Mm-mm. Okay, yung Nag-ampon, payag naman na ibalik.
Yes po, basta lahat sana ng nagastos is ibabalik din. Kasi grabe din po yung naging gastos kasi wala silang binigay na kahit isa, kahit isang milk, kahit isang damit, wala po talaga.
Tinanong ko po sila kung may kailangan po si baby, sabi daw po kumpleto na daw po.
Okay.
Tas yung kinontak ko po sila nung linggo, sabi ko po babayaran ko na lang po, andito po yung pera. Ayaw na po nilang ibigay.
Ma'am, huwag natin pag-usapan yung mga nagastos, etc. Pag-usapan natin yung ginawa niyo po, maling-mali, pinakamali sa lahat ng mali, wala na mamali pa. That is human child trafficking.
Yes po, nagsisisi po talaga ako, sir, kasi gulong-gulo po talaga yung utak ko, sir.
Baka makasuhan pa kayo niyan. Pati itong si broker, makakasuhan po ito. Pati po yung tumanggap, makakasuhan, pwedeng makasuhan.
Gulong-gulo po. Opo, opo, nagsisisi.
Child trafficking po ito.
Opo, nagsisisi po ako, sir. <laughs> Kasi gulong-gulo po yung utak ko talaga.
Hindi po mababalik sa inyo yung bata. Hindi po ako papayag.
Opo.
Sorry, ma'am.
Opo, opo.
Yung bata kukunin at ang magde-decide yung DSWD ko anong narapat para sa bata. Lynn Batikin, Social Welfare Officer 1 SSDD Quezon City. Magandang hapon po, Ma'am Lynn.
Magandang hapon din po, sir. Hello.
Bukas na bukas, kunin po natin yung baby and then kayo po ang gagawa po ng assessment at para doon sa kapakanan ng baby na hindi muna mapupunta or para sa akin, pag-aralan nyo kung karapat-dapat pang ibalik to sa nanay o hindi na base po sa inyong gagawin assessment dahil anong guarantee kapag binalik to kay nanay, hindi niya papaampun ulit.
Yes po. Yes po. Oh, una-una po, sir, hindi po rin namin alam kung saan po nangyari yung nabayaran po yung nanay. Taga saan din po siya na nakatira po? Saan po siya residente?
Okay. Saan po kayo residente, ma'am?
Sa Quezon City po.
Quezon City. Okay. Ma'am, Quezon City po nangyari yung, doon nangyari yung transaksyon.
Oh.
Hindi po, papunta po ng Calamba po, sir.
Sa Calamba nangyari, saan nangyari yung palitan ng pera?
Doon po sa Calamba po. Papuntang Calamba po, parang SCTEX or SLEX Calamba.
So doon mo dinala yung baby sa Calamba, doon nagkaroon ng kaliwaan.
Sinundo po nila ako. Yun po.
Attorney Garrett, sino ang hawak sa kasong ito?
Yes po, Senator.
Calamba raw nangyari.
Sa Calamba po yung jurisdiction po ng pag-file po natin ng criminal case, Senator. If ever po na ano po, we are going to file for child trafficking. Pero kung ang concern po natin, Senator, is the transfer of custody ng child, it would be under DSWD's NACC, yung National Authority for Child Care po.
Sige, Ma'am Lynn, sa DSWD po namin ito refer, pero tingnan namin po kung ano po yung pwede nyo maitulong, Ma'am Lynn.
Yes po. Oh, pwede rin po na National Authority on Child Care, since tungkol po sa bata.
Opo. Sa inyo rin.
Pwede rin po, sir, DSWD.
Opo, yun nga po ang sinabi po ni Attorney Garrett, DSWD.
Anti-trafficking case.
Pero titingnan niyo rin po kung ano po maitutulong ninyo Pero DSWD po ito para sa akin.
Opo.
Sige. Salamat po, Ma'am Lynn.
Yes po, LGU.
Mabuhay po kayo.
Kasi okay po.
Ma'am, nakakasiguro ako ngayon pa lamang na hindi mapupunta sa inyong bata.
Depressed na depressed lang po kasi ako, sir, kaya po gano'n.
Kung depressed po kayo, ipagagamot ko po kayo.
<laughs>
Meron po akong alam na mga eksperto doon po sa mga tumutulong sa taong may depresyon.
Opo. Opo.
Gagastusan ko po kayo.
Opo, sir.
Pero yung baby, hindi ko muna ibibigay. Hindi ko bibigay sa inyo. Depende na po yan sa DSWD kung ano pong desisyon nila. At pwede pa rin kayo kasuhan.
<laughs>
Attorney Garrett,
Yes po, Senator.
eh yung middleman, may kaso dito, di ba? Kasi siya yung nag-broker.
Yes po. Tama po kayo, Senator, under sa RA 7610 natin for child trafficking, any person who shall engage in trading, so that does not mean buyer and seller lang, kundi broker, middleman, even po yung nag-facilitate ng physical transfer ng child, Senator, pwede pong kasuhan.
Pati yung tumanggap, pati yung nag-ampon.
That's correct.
Eh paano kung gagawin niyang rason postpartum depression?
Every step of the transaction po. Hindi po pwede siya sa justifying circumstance in the crime of child trafficking, Senator. Kasi ang postpartum depression po, hindi siya considered as complete insanity to eject any criminal liability. So hindi po siya pwedeng gamitin as reason, Senator.
Ma'am, so hindi po maibabalik sa inyo yung bata and then bahala na po yung DSWD kung kayo po'y kakasuhan. Hindi kami makikialam dyan.
Opo, sir.
Pag sinabi ng DSWD, kakasuhan ka, kakasuhan itong si Gloria, kakasuhan yung tumanggap na bata, so be it.
Opo, gusto ko lang po mabalik po siya, makuha din po.
Hindi mapupunta sa iyo. Sa pangangalaga po ng DSWD, and then DSWD will make an assessment kung ano na ikabubuti sa kapakanan ng bata.
Opo, sir.
Tama ba ako, Attorney Garrett?
Tama po, Senator, especially in cases where the child has already been transacted, mahirap po na mabalik doon sa parent who has transacted with the child. Kasi there is a tendency, Senator, according to the data of DSWD, of repeat offenses po.
Naku ma'am, kung nakikinig ngayon si Senator Risa Hontiveros at ikaw ay pinatawag sa Senado <laughs> at ikaw ay sasalang doon, yari ka.
Opo, sorry po.
Si Sen Risa ang committee chair sa Women and Children.
Pasensya na po.
Child trafficking po ito.
Opo, sorry po. Depressed na depressed lang po ako kaya po nagawa ko.
Ito po yung pera, sir.
Andiyan pa yung pera.
Yung 55,000 po, ito po yun.
Opo, hindi ko po alam po.
Okay.
<laughs>
Ma'am Gloria,
Yes po.
wala na yung kung ano na gastos. Wala, tablado yon. Makukulong pa siya.
Okay po.
Anong kung magkano na gastos. Ang pagkakaalam ko, abogado pa siya, di ba?
Yes po.
Oh, he should know better kung abogado siya. Anong sisingil-singil kung magkano na gastos sa panggatas? In the first place, kung hindi niya tinanggap, eh hindi sana nalagay tayo sa ganitong sitwasyon lahat. Ma'am, okay, nandiyan pa yung 55.
Opo.
Garrett, Attorney Garrett, andito yung 55,000.
Yes po, Sen.
So ang magsusoli nito sa DSWD, paano? Anong gagawin sa pera?
Yung pera po na yan, <laughs> Senator, 55,000, ebidensya po yan, Senator, for the crime.
Nako po.
So, <laughs> <laughs> yun po, easy pluck na natin, Sen. <laughs> Tapos, isubmit na lang natin sa DSWD kung ano po ang gusto nila.
Para sa disposition.
Kasi, opo, National Authority for Child Care is NACC po.
So yung 55,000 NACC. Pahala ng NACC kung anong desisyon nila.
Yes po.
Basta doon natin i-turn over yung 55,000 as evidence.
Yes po, Senator. Yes po.
Dasal nyo na lang, ma'am, na kayo po hindi kakasuhan. At bakit kayo hindi kakasuhan?
Sige po, sir.
Explain nyo po sa DSWD. Bahala po kayo doon, hindi kami makikialam.
Opo, sir. Opo.
Doon po sa mga nanonood at nakikinig ngayon, hindi itong unang pagkakataon na meron tayong ganitong klaseng reklamo. Nako, child trafficking po yan. Huwag niyo po ipapaampon yung anak niyo na hindi dumadaan sa tamang proseso, legal na proseso. At lalo pat kayo po'y nagpabayad, nako po, child trafficking yan, maliwanag pa sa sikat ng araw. So ganoon na lamang, Attorney Garrett, at i-refer natin to sa DSWD, sa NACC, and then sila na magde-decide kung ano yung dapat gawin.
Yes po.
Una-una sa yung kapakanan ng bata, and then pangalawa, kung sila ba yung sasampa ng kaso o hindi, bahala na sila.
Yes po, Senator. As the one-stop shop ng DSWD pagdating po sa cases of child care, alternative child care, kaya na po nilang i-handle yung case na to, Senator.
Doon po kayo mag-sorry o kung whatever, hindi po sa amin kasi wala kami maitutulong.
Oh, sige po, sir.
Maitutulong lang po namin, at least na-trace natin yung bata, makukuha.
Yes po, yes po. Yes po, sir.
Okay, ganun lamang. Sige, Attorney Garrett, salamat.
Salamat po.
Thank you, Senator.
Ma'am Gloria, maghanap ka ng panibagong hanap buhay.
Opo.
Wag na yan. Makukulong ka. Stop mo na yan. Makukulong ka, makukulong ka. Stop. Marami pang hanap buhay na pwede mong pagkakitaan. Wag na po yan yung mag-broker kayo, okay?
Actually, hindi naman po ako broker. Kasi kami din po, gusto naming mag-adopt. Tapos siya po namimilit na, kasi gusto po namin baby girl. Tapos namilit na siya na kailangan niya daw ng kukuha kay baby. Ngayon, nagtanong lang po ako dun sa friend ko kung gusto niya.
Okay.
Kaya kinuha po si baby.
Pero still, ma'am, ganun na rin po nangyari. Involved kayo dito sa pag-transfer ng bata mula sa kanya doon sa isang tao at nagkaroon ng bayaran. Pati kayo involved sa kaso to.
Yes po, I understand.
Kaya next time, ma'am, wag na. Ingat na kayo.
Yes po, yes po.
Okay?
And ano ko lang po, na turn down na lahat ng page. Kasi dun po kami nag-meet eh.
Turn down na.
Sa page.
Ayun. Turn down nyo na po yan at wag nyo na pong ulitin. Ano po?
Yes po.
Thank you po, ma'am.
Lahat po ng page, kung pwede niyo pong pa-track tapos pa-turn down kasi ang dami po nun. <laughs> Actually, dun
Nako.
Marami talaga, sir.
po talaga kami nag-meet kasi nag-post po siya dun.
Nag-post-post siya.
Opo, isang beses po ako nag-post dun sa page
Opo.
Yun nga po na.
po.
Eh, nagkalat na. Attorney Garrett.
Yes po, Senator.
Nako, nagpo-post-post pa pala siya. Parang baby for ampon para sa panimulang amount.
Wala naman po akong sinabi dun sir, parang gusto ko lang kung meron po aampunin para po kasi parang di ko mabibigyan ng magandang buhay
Yes po.
Magandang bukas.
siya kasi walang-wala po talaga.
Ma'am, i-down nyo na po yun. Yung post net.
Opo, opo, tapos na po, wala na po yun.
Lahat ha.
Opo, isa lang po yung pinost ko po dun.
Okay. Ah, sige po. Okay na, ma'am. Okay na, Ma'am Gloria, wag mo na ulitin. Ingat ka na, Ma'am Gloria.
Yes po.
Okay, so sige, punta kayo doon kay Odette Shari, samahan natin siya sa NACC.
Opo, opo. Opo,
Make sure na matrace agad yung baby at kasama tayo sa pag-rescue sa baby. This is a rescue operation ang gagawin natin. Rescue operation po ito. Okay?
Opo, opo.
Sige, thank you po.
Salamat po, salamat po.
Thank you po, ma'am. Okay.